Ayan po mga kabisnes, oh. At nag-shooting sila mga kabisnes.
Naku, may tao doon sa ano? Sa ilalim mo, Mars. <laughs> Yan, Mars, ha? Okay ka lang. Pagka nangawit ka, Mars, meron dito may M1, May M2, and then may M3.
Yes, Mars. Yes, Mars.
Ako yung final.
Medyo malaki-laki naman na din muscle ko,
Kailangan po, Mars, lumaki ang muscle ni Mars.
Medyo lumaki-laki naman, Mars.
Mga Mars, ito po ay siguro ang pagluluto nito mga 30 minutes. For 30 minutes ka magkaganon.
Walang tigil.
Tapos ito tayo sa loob mga business.
Pwede mo Pwede ganon.
Ganun lang.
Ganon na, hindi ganon. Malos ka, Mars.
Ano, te? Ganun lang.
Sasabihin ni Mars, nakakapagod yung
Tapos, ganun lang. Pag gusto ng mabilis, ano sabi mo?
Oh. Ganon.
Ganon.
Mga Mars, pasensya na po kayo sa akin mga Mars. Talagang ano na po kami dito? Para hindi po kayo mainip.
Yes.
Siyempre, kailangan natin ng good vibes. Kailangan natin mag-smile-smile, magtawa-tawa, di ba?
Baka gusto mong mag-lower.
Lower, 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 lower.
Sabi natin, ay ni Mars meron.
Ay, uy, ang galing mo! Uy, ang galing mo! Ang galing niya ni Nika. Sige nga, Mars, Nika, ang galing. Oh, malambot.
Yes,
ay, puro. Mars! Mars!
Nagpa-practice yan gabi
Marunong na siya.
Oo. Oy! Mukhang nagpa-practice na si Nika mag-lower.
Opo, kailangan po eh.
Parang gusto mo kinatuhod. Yung mga Mars, syempre, 30 minutes ito. So, babalikan po namin kayo. Isa munang commercial. Eto. Woo!
Si Ginger naman naka-on ang cam. Nag-aabot. Looking mo dun sa ref.
Ilaw. O, di ba?
Okay. Yan ang hindi ko.
Ay, ganun.
Hello po. Ay,
Dami mga vlogger ah.
dami.
Support natin mga business.
Mga business.
Business family. Boss Dave.
Family.
Ay, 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 ay.
Ito mo, kumusta na?
Wala pa rin.
Ano pa rin?
Hindi pa rin naubos yung problema.
Yan talaga problema.
Sabi ko sa'yo, yung problema mo, ibigay mo kay Burnok.
Ayan. Ayan si Borno.
Basta, tiwala lang.
Oy!
Opo. Ayan po mga kabisnes, oh. At nag-shooting sila mga kabisnes.
Naku, may tao doon sa ano? Sa ilalim mo, Mars.
Yan, Mars, ha? Okay ka lang. Pagka nangawit ka, Mars, meron dito may M1,
Second.
Yes, Mars.
may M2, and then may M3.
Yes, Mars.
Ako yung final.
Medyo malaki-laki naman na din muscle ko, Mars.
Kailangan po, Mars, lumaki ang muscle ni Mars Junjun.
Medyo lumaki-laki naman na, Mars.
Mga Mars, ito po ay siguro ang pagluluto nito mga 30 minutes. 30 minutes ka magkaganon.
30 minutes lang. Walang tigil.
Tapos dito sa loob mga business.
Pwede naman ibalik.
Ganun lang. Walang iba.
Pwede ganon. Ganon na, hindi ganon. <laughs> Malos ka, Mars.
Ano, te? Ganun lang.
Sasabihin ni Mars, nakakapagod yung gano'n.
Tapos, ganun lang. Pag gusto ng mabilis, ano sabi mo?
Oh. Ganon.
Ganun?
Mga Mars, pasensya na po kayo sa akin mga Mars. Talagang ano lang po kami dito, para hindi po kayo mainip.
Yes, oo.
Yes.
Siyempre, kailangan natin ng good vibes. Kailangan natin mag-smile-smile, magtawa-tawa, di ba?
Baka gusto mong mag lower, lower, lower,
Lower, lower, lower, lower, lower, lower.
Gawin natin. Ay, ni Mars Vera.
At least, uy, ang galing! Uy, ang galing! Ang galing niya ni Nika.
Ano mo?
Uy, galing mo na.
Sige nga, Mars, Nika, ang galing. Oh, malamig. Oh! Yes, may improve!
Ano si Mars?
Ang galing mo, Mars!
Nagpa-practice yan gabi-gabi, Mars.
Marunong na siya!
Oo. Hoy!
Oh, gumagano na siya.
Mukhang nagpa-practice na si Nika mag-lower.
Opo, kailangan po eh.
Ah, kailangan.
Alam niyo sa makinatuhod?
Yan mga Mars, syempre, 30 minutes ito. So, babalikan po namin kayo. Isa munang commercial. Eto. Woo! Lower, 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 lower.
Si Junjun naman naka-on ang cam. Nag-aabot. Looking mo dun sa ref.
Ang ilaw. O, di ba?
Okay.
Patay ko ng ilaw.
Yan ang di pugi.
<laughs> Ay, ganda.
Hello po.
Ganda.
Ay.
Dami mga vlogger ah.
Oo.
Dami ka.
Support natin mga business.
Ayun, nakatutok tayo mga camera. Mga business.
Business family.
Ano ba? Business family.
Boss Dave. Ay, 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 ay.
<laughs> Ito mo, kumusta na?
Wala pa rin.
Ganun pa rin.
Nauwi.
Hindi pa rin naubos yung problema.
Nauwi. Wala ka rin.
Yan talaga problema.
Sabi ko sa'yo, yung problema mo, ibigay mo kay Burnok.
Ayan. Ayan si Bornok.
Nandyan lang yan.
Basta,
Hoy! Hindi naman gabi.
Ay po.
tiwala lang.
Ano naman?
Opo. Sis, balik tayo. Yun. Luto na.
Kasi meron pong mga metikuloso na customer na, "Ay, tama ba sa timbang yan, kuya?
Parehas ba?
Parehas ba yan?" So, minsan naka-encounter ako noon na tinitimbang nila. Oo, so, tama rin naman yung ating mga customer, no? Na dapat ay pare-parehas.
Tapos, papantay niyo lang po yun.
Magkaroon man ng konting diferensya, kakapraso lang. Para wala silang masabi.
Gravitas.
Masakit sa kamay yung ano, Mars, yung malukong mo.
Alin po? Ano po?
Dito, oh, matalim.
Bibili po tayo ng ano bago.
Okay. Sabi ka, Mars.
Opo. Para sa iyo. Para sa iyo, bibilihan kita ng bago.
Ay, para sa'yo, I love you.
Para sama-sama forever. Diba po mga Mars? Nakakopi ba kayo ng konting kaalaman, mga Mars?
Ako, te, meron akong nakita ko kung paano.
Yes, Mars. Uy, salamat po ah.
Sana Mars, matutunan ko yung tamang perfect na gano'ng magluto.
Ay!
Tamang perfect.
Kasi hindi ako perfect maluto naman.
Bakit?
Tumitigas.
Nagiging?
Matigas.
Sobrang tigas.
Ah, sobrang tigas.
Tapos harina yung lasa daw.
Opo.
Harina. Ah, mali yung sukat mo ng ano, cornstarch.
Tapos nabigla po yung apoy.
Ah, oo, tama, bigla. Dapat ang ano, pagluto po nito mga Mars, hindi siya ginibigla. Dahan-dahan ba?
Malakas ang apoy niya.
Oo, dahan-dahan but surely. Diba?
Ay, mahina.
Huwag kasi natin bibiglain kasi pag binigla, ay pangit ang kakalabasan.
Kaya po mga Mars, manood po kayo ng cooking ni Ate at marami kayong matututunan katulad ko.
Yan.
Mars, tayo na ang bahala mag-alog, ha?
Opo, alugin namin.
Cooking ni Mars.
Ah.
Alog-alog. Sigurado ko, Mars, tataba kayong mga sexy Mars.
Oo, tumaba ako dito sobra, grabe.
Ang sarap kasi.
So, nagpataba po sa amin yung pagkain ng mga, lalo yung mga tira, mga ano, kakatiki.
<laughs> Mga tira.
Siyempre, di ba may mga matitira dyan?
Yes,
Oh.
Yung pinakadulo, yung pinakamasarap niyan.
Mars. Of course.
Oo, yung sa ilalim. Ano siya?
Lalo na pag biko.
Dumidikit?
Dumidikit.
Dumidikit.
Masarap siya.
Dumidikit, shake it, shake it, shake it, master.
Okay ba, Mars? Pasuyo ang pahala mo, Mars. Yan! Galing-galing. Ang galing magtansya ni Mars. Diba? Okay ka ba, Pards?
Ano, Mars?
Ano ba sinisigaw mo dito dati?
Oh, Maja Blanca. Merienda.
Ang ganda ng boses.
Maja Blanca po. Ma'am, sir. So, ito ay tatlo 100 din.
Pwede po.
Pwede. Oo, kasi malapad siya, malaki siya, tsaka
Kasi, mahal na ingredients po natin ngayon eh, kaysa nung nakaraan.
Malapad na, malaki pa. <laughs>
Hi, Sir Ate Vera.
Astang malasa!
Mga Mars, nakaabang na ang ating mga kagwang sa ating ano.
Akala niyo lang po tahimik, pero nandito po sila sa sidekick.
Sa sidekick?
Sidekick.
Nandito sila sa sidekick.
Nandito sila sa side, both side.
Mga nakaabang ang mga kagwang, buena mano kayo ah.
Sabi ni Damulag, mga Mars.
Nakaabang din po kami, Mars.
Ah. Ay, tsaka mga...
Ay, sa amin na lang yung kaldero, Mars.
Opo. Pwede rin po ito mga Mars pala. Lagyan din siya ng langka. Yung hinog na langka, napakasarap po.
Yes, oh, langka, sarap nun.
Kaya lang na hindi ko ano eh, naisip kanina. Pero wala na kasi kami langka, naubos na. Kaya yun. Sa susunod po. Yes, mga Mars.
Shout out kay Boss Waki.
Boss Waki, wala na po kaming langka. Weekend, may bilis ka na dyan uli.
Ay, pasuyo pala ako ng ano rito. Hindi, okay lang din lang.
Ano po?
Pwede naman.
Ano to?
Laban, laban. Jun, favorite mo yun, Jun.
Oh, yeah.
Yan, paborito ni Mars, Jun.
Yes. Hindi na ako mukhang kinakabahan, no? <laughs> Napapalunok ako ng laway ko, ah.
Tapos po, titimbangin.
Bago, kikiluhin, ganon. Ito talaga, mga Mars, mga kagwang. Kayo talaga pa sa pagka sinabing titimbangin at kikiluhin, eh, tatawanan kayo dyan, ha?
Yung cameraman po.
Ayan po mga kabisnes.
Sino bang cameraman natin ngayon?
Bawal tayo mag-ingay ngayon dahil nakakasabaw po yung
Si...
Lakay Asdong po at
boses pagka nagsalita.
Tsaka...
si Kuya Batoy Toy Kagwang at Kuya Ilo.
Okay.
Ay, shout out sa ating mga cameraman. Tapos sa, yun nga po ano, shout out kay Boss Wakiwak. Boss, mas masarap to kung may langka, boss.
Yes, bossing. Boss Waki! Mars! Waki Waki! <laughs> Shout out! Baka may hinog na tayo ng langka dyan. Pwede na natin anihin. Yung binigay niyo pong last time na langka, yun, ubos. Ubos agad. Pinapak ng mga bata. <laughs> Sobrang bango nun eh. Grabe. Kahit hilaw siya, ang sarap ano? Tapos ang ganda pa ng pagkaano niya, hinog.
Kasi yung ano niya, te.
Balat niya, parang gano'n, no?
Ito yung buto.
Buto? Oo, nilaga.
Nilaga nila kay Estong.
Masarap.
Bali po sumobra ng bahagyang-bahagya, huwag naman kumulang.
Oo, yun. Mas maganda na yung sobra.
Yes, sumobra ng bahagya lang po. Yung may sa kumulang kasi siyempre, may sarili naman tampo yung
Malasahan.
Ang sarap, lasang lasa.
viewers. Ay, viewers. <laughs> Yung buyer, no?
Sa mga Mars po natin naman, baka meron pong malapit sa amin na gusto pong mag-order, pwede po kayo kumontak sa aming messenger, sa aming mga M's na kung malapit lang po kayo dito, along Bagumbong, Caloocan, yan.
Yes po.
Pwede po namin ipalalamove.
May nag-comment na nga ka, Mars, yung sa vlog mo, Mars.
Talaga? Saan? Saan daw siya?
Yung sa lumpia. Hindi niya lang sinabi, pero sabi niya, gusto niya raw umorder ng lumpia.
Ay, ano po, feel free to, ano po, reach us.
Through our messenger.
Mrs. KB Official. Sa mga kagwangs, pwede po kayo mag-order. Yan. Para po, ang mga kagwangs, pwede rin silang mag-deliver.
Mag-deliver.
Yan.
Oh, pwede kayo mag ano na ito, mga kagwangs, mga S, pwede
Pwede po tayo magbenta,
Pwede namin i-promote ya?
maging hanap buhay ito.
mga business.
Pwede yung promote.
Promote namin sa Mars Channel.
Oh, yes. Oh.
Ayan.
Tapos, ganito mga S, speaking of, pwede kayo magbenta, meron kayong commission.
Ayan,
Yeah.
Oh!
oy!
Per styro, per bilao, may commission kayo dyan.
Wow.
Meron po kasing umorder nito per bilao.
May nag-message po sa akin nung sa umaga.
Ah, talaga?
Kanina umaga.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Ayan po mga kabisnes, ano, at hindi tayo pwede ano, mag-ingay kasi magsasapaw-sapaw po yung ano, boses.
Tumitigas? Dapat masarap pag matigas yan kasi malinamnam ang ating maha.
Hindi po kasi natin marinig yung mga sinasabi ni ate pag nagsalita po tayo, mga business.
May papahiling ako nito mamaya. Yung ano, napakagwapong driver.
Ay, sinabi mo, Mars.
Uy, sabi ko sa kanya, bibigyan ko siya.
Oo. Sabi ko, tikman niyo yung maha ko eh. Yan.
Swerte naman ng driver na yun.
Swerte talaga siya. Di ba, Mars?
Yes, Mars. Very sporty. May kiss ko.
Sabi ko sa kanya, mga Mars, tikman mo naman ang maha ko!
Yay! Kaya ano sagot niya?
Oo daw. Kailan daw, te? Baka mamaya.
Astang malasa!
Ay, mga Mars, ano lang po ito? Po ito ay good vibes lang natin yan, Mars.
Yes, Mars.
Kilala niyo naman kung sino yun. <laughs>
Wala namang ibang driver si Mrs. Ka-Business.
Oo. Walang ibang magiging ano yung isa? Yung Puma. Puma! Shout out sa'yo, Puma! Made in, ano ba yung Puma? Made in Japan, US? Diba?
Si Mars yun.
Hindi ko pa po alam eh kasi hindi ko pa hawak ang aking phone.
Ah, langanin na to, Mars. It's all yours.
Oy! Mga Mars, oh.
Ay, kagwang!
Oh!
Oh!
Ay, sobra!
May sobra!
Sobra! Ayun!
Oh, kagwang!
<laughs>
Andyan pala kayong mga
Ba't nabuhay kayo?
May papaya nakalusot ka agad, oh.
Grabe.
Ano, Jun, no? Meron ka ano, Jun?
Sarap!
Nangihingi ka pa kay Kuya.
Ano pong hinihintay natin mga kabisnes?
Mga natin.
Bira na!
Mga Mars, oh.
Grabe.
Ha? Ha?
Oh, ilang na.
Uy! Nauna siya.
Mars, ang dami, Mars.
Yes, Mars.
Eh.
Grabe.
Sarap talaga.
So yun na mga kamars, balikan natin siguro sila sa paglalagay naman ng cheese para doon sa ating presentation naman. Kasi papalamigin natin ng konti.
Yan.
Ayun po na mga kabisnes, ano, balik muna tayo. Habang wala pa pong ano, naghihintay pa po na mahinog yung <laughs> Maja Blanca, mga business. Hindi, ibig ko sabihin po malumamig po mga business kasi nakalagay na po sa estero. Yun. At papasok po tayo pag ready na. So yun, kung sino po yung gustong umorder dyan mga kabisnes, mga kapapi. At siyempre, mag-PM lang kayo kay ate o kaya sa amin po mga kabisnes. Mag-comment lang po kayo kung gusto niyo po magpapa-order. Hahatiran namin po kayo dyan. Basta dito lang po kayo malapit sa Caloocan mga kabisnes. At yun,
Wala man. Wala man.
samantala na nag-aantay ng oras mga kabisnes.
Wala man ilaw.
Yun, dito kami sa labas ng Kabisnes House. Yun. At siyempre, ha?
Oh, breaker ata ito eh.
Sigo?
Wala man, ayaw man umilaw.
Alin?
Huwag mag-charge ka.
Ah, ibig sabihin, walang power yan, mate.
Walang power?
Oh, walang power.
Bakit?
Hindi natin alam bakit kaya walang power.
Itong motor, nakasaksak pa kasi yung motor eh.
Ay, oh, baka nakukonsumo ng
Natamaan mo to.
ano natin yung motor. Ayun nga po no, mga kabisnes, PM lang po kayo sa Kabisnes Official, Papa Dins TV, sa aming mga kagwang.
Sa charge nga sana ako eh.
Kung gusto nyo pong mag-order ng Maja Blanca sa mga produkto ng Kabisnes Family. Yun. Siyempre sa ano nyo po yan mga kabisnes, mapanood nyo po yan sa Mrs. KB Official. Yun. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa Mrs. Kabis,
Mrs. KB.
Mrs. KB Official, yun, subscribe na po kayo mga kabisnes kasi lahat po na vlog ni Ate Kabisnes at mapanood nyo lahat po ng kanilang mga putahe na mga niluto, yung mga merienda, lahat po. Ang sasarap po talaga mga kabisnes, promise. <laughs> Yun. At yun, siyempre babalik po tayo sa loob, mamaya lang po mga kabisnes. At antabay lang po kami dito dahil pinapalamig pa po mga business. Yun. At wag po kayong umalis. Babalikan ko po kayo mga kabisnes. Thank you. Ayun po mga kabisnes, oh. Bibinta na sila ni Kuya. <laughs> Ayan po. Yan po si Kuya mga kabisnes. Titinda na po. Ayan. <laughs>
O, baka may gusto Naman dyan!
Ako!
Wala nang battery.
Ayan.
Ba't naubos yung battery?
Ayun po. <laughs> Dahil na po mga kabisnes, balikan ko po.
Hindi daw, nag-charge siya.
Mga kabisnes, balik tayo. <laughs> Ayan, bibinta na po si Kuya. Ayan. Ayan po mga kabisnes. Balik po tayo mga kabisnes, may tugtog.
Sama pa
Ayan po mga kabisnes, ayan.
Bumok na lang siguro.
<laughs> Ayan, yan, yan, yan.
Para mag-camera. Kasi mag-aano dito ng...
Ayan po mga kabisnes. Balik. <laughs> Tuwan-tuwa dito. Kapatid na tong. Ano na, makatikim na tayo niyan. Ayan.
Tama ako, Migo. Gusto kong matry mag ano.
Oh, sige amigo. Para pagka nag-deliver tayo, may nag-order. Ayan. Tag-iisa tayo. Salamat. Ayan po mga kabisnes. <laughs>
Oo, para sa mga anak ko!
Ayun, mayroon din po kami. Ayan.
Ate ka kayo, hati kayo ni ano, ni ate kayo ni Amaro, hati kami ni Kuya.
Oh, yan. Oh, hati-hati tayo mga kapatid. Yan.
May kutsara ka naman, di ba?
Wala, oh, sige, kamayin mo na lang. Wala namang dumi yung kamay mo eh.
Paa.
Hindi pwede pa. <laughs> Kasi hindi pwede pa.
Ate, ang sarap nito. Di kayo bumili.
Yan po sila mga business. Yan.
Masarap ko lang maa.
Ayan na. Kutsara.
Andun na po sa ano, lagayan.
Saan?
Sa styro na isa, sa green. Tingnan mo yan.
Ayan po.
Nasa styro na green.
<laughs> Oh, pahingi ka na kutsara doon. <laughs> Wala man tayong kutsara.
Diyan, marami tayong kutsara dyan.
Ha?
Marami tayong kutsara.
Ngayon.
Gold.
Gold pa.
Oh.
Ayan po. Ayan na po sila <laughs> mga business ko. <laughs> Yan, hati-hati na lang. Bye-bye! <laughs>
Salamat sa maha. Sarap.
Sarap talaga yan kasi gawa ni ate yan eh. At ano yan.
May cheese pa.
Oh, be, patingin.
Hmm?
Ayun. Ayun na po mga kabisnes kung sino ang gustong umorder dyan, oh.
Message lang kami. Comment down below, mga ka-business.
Oo.
Yung lasa nito kanina, nung nag-agaw-agawan tayo sa sobra, wala pang cheese yun.
Para Wala pa.
Ito may cheese na.
Grabe po ang tamis. Yan po mga kabisnes. May tugtog po mga kabisnes.
Kalimutan talaga yung pangalan nito.
Opo.
<laughs>
<laughs> Ayun sila po mga kabisnes. <laughs> Tsaka sobrang sarap mga kabisnes. Yun, oh. At ano. Yummy. At lapitan natin sila mga kabisnes. <laughs> Wala na yung tugtog eh.
Asa na ta? Wait lang pa.
Ayan. Sarap no?
Mas karamon.
Pakasarap. Saramon na talaga.
Iyo, iyo, iyo. Masiram, masiram.
<laughs>
Wait lang pala akong quick quick.
Ay, ko sa <laughs> magandang hapon. <laughs> Ayun po at yun, maraming salamat po sa inyo mga kabisnes, mga kapapi at sa pagsama sa simpleng vlog na ito. At napapasalamat po kami sa inyong sa tulong at suporta nyo sa Kabisnes Official, Papa Dins TV, at saka sa Pamilya Kabisnes kay Ma'am KB Official.
Ay, bye! Araw-araw sipag yan.
Yan. Siyempre sa amin po mga kapatid na kagwang, mga kabisnes. Thank you very much at saan man kayo na panig ng mundo, lagi po kayo mag-ingat. At I love you all po sa inyong lahat mga kabisnes. Birabanat lang po tayo. At hanggang sama-sama hanggang dulo po mga kabisnes. Yan.
Ano lang yung point, yung move tayo, partner, partner.
Yan.